You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Bali, update tayo ngayon dito sa ating mga naka-entry sa atin. So, ito na yung ano natin, ang ginawa natin. Bali, meron na tayo rito ng ano, yung three sixty natin. Ito ginawa ni Ama. Uh, inopen namin yon para dito, connected dito. Tataas mo lang to. Tapos, rekta, pasok to sa ano natin, sa trapping. So, ngayon, ang ginagawa natin is pinababayaan ko itong maglabas-pasok itong mga ano natin, tawag dito mga naka-entry sa atin itong mga sinauna. Tapos nakahiwalay yung mga bago. Ayan. So ito sila. Alright. So itong mga bago. Ayan. Yan. Yung mga bago natin. <clears throat> So marunong na sila dyan. Ang ginagawa ko kapag ka papapasukin ko na sila, papapasukin ko sila dyan. Tapos rekta sila doon, pasok sila sa trapping. So ito mga to, all goods na to sa trapping. Ayan. Tapos, itong mga ano natin, uh, first to fourth week, mga ganyan, or five weeks. Ayan. Bale, itong mga to is lalabas na to, itong this coming, ano na to, uh, Saturday, Friday, depende sa panahon kasi kita nyo naman panahon natin, ganitong panahon. <clears throat> Uh, okay naman magpakawala ng ganito, kalmado lang yung hangin, pero medyo makulimlim. Pero syempre, bagong ano nga, bagong labas, so gusto ko medyo may araw. Yan. Pero, yan o, yan sila. Kalmado na yung mga tol, gagandang ibon. Katapos lang nila kumain eh. So itong mga to is ready to go. Bali, ang plano ko dyan is pakakawalan muna natin siguro mga nasa fifty. Mga ganyan. Depende. Ayan. So, ito sila. Ayan. Ano lang, tag dito, ah, relax, relax lang tayo. Ayan. Hindi naman tayo nagmamadali eh. Saka na tayo magmamadali kapag ka malapit na mag-race. Siyempre, ngayon eh, kalma-kalma lang. Ayan sila. Oh. Tsaka yung iba kasi naglulugon na. So, plano ko dyan, kapag ka napapaloplay na natin yan, guguntungin ko yung ano nila, yung nine, ten or eight, nine, ten. Ayan. <clears throat> Tapos, gagawin ko is, unang tatanggalin ko syempre yung ten. Yan. Sila, gaganda mga ibon. Grabe. Iba talaga pag may bayad yung perch fee. Hindi ka magpapadala ng mga ano, mga sample bird. Yan, ito yung ganda na itong pulang to. Yan.
Alright, so iba talaga pag may purge fee, kasi pag may purge fee, bakit ka mag-aaksaya ng ibabayad mo sa purge fee tapos papakadala ka ng mga kakaibang ibon? Kasi nga nung mga unang panahon natin, ito busog na busog oh. Meron kang tubig doon. Yan. Ito, ganda na ito, mukhang saddle to. Yan. Shoutout kay ano, uh, kung di ako nagkakamali kay ano to, kay Kuya Winston. Yan. Gandang ibon, no. Yan. So, at the same time, nagmamasid-masid tayo rito. Nagbigay tayo nung nakaraan ng ano eh, uh, apple cider. Nagulat ako, akala ko may mga sinipon. Hindi pala. Ano lang, uh, tawag dito. <laughs> Yung apple cider umano sa ilong nila. Uh, nagkulay. Kasi tinignan ko at saka pinagmasdan ko sila. May mga akala mo may sipon. <clears throat> Pero nung tinitigan ko, siyempre nagmasid-masid tayo at the same time. Wala naman. Ano lang talaga dahil sa apple cider. Siyempre yung apple cider, siguro medyo nadamihan ako ng konti sa paglagay ng tubig. Yan. Pero all goods naman yung mga ibon. Yan. Alright. So, yan ang mga ibon natin. Ito. Shoutout kay South Bama. Yung itim mo, nag-ano na. <laughs> Nagba-black and white na. Yan. Ito yung mga ibon natin. Mga warriors. At malapit na silang pakawalan. So, gagawin ko pakakawalan. Tapos inventory. So, sana wala masyadong magano, mag-overfly. Pero kung meron man, meron naman tayong ano, uh, hanggang June ten. Yan. June ten or fifteen. Yan, ito, ganda na ito, kalmado lang. Oh. Hola. Oo. Ito yung gusto ko, hindi, ma hindi masyado may lap. Hmm. Kanina to. Uh, ring number two two five. Teka lang, two five something Jeds. Yan o. Ano mo, siga-siga siya. Oh. Teka lang, oh, halika rito. Ah, ten yan. two five six zero two. Yan. Ano siya, maamo siya. Halos lahat naman dito ng mga naka-entry. Maamo sa atin mga yan. Lalo kapag ka di pa natin pinapakain lahat yan. Sobrang napakalambing kapag ka nakuha na yung gusto. Nako, di na tayo kilala. Para mga babae lang eh. Di ba? Pagka nakuha na yung gusto, ayan. Tingnan nyo ang gaganda oh. Grabe, napaka-solid.
So good luck, at ito yung pinaka ano tawag dito, third ano natin, uh, third year. Yan. So sa tatlong taon natin, yan, uh, tawag dito, sa tatlong taon natin, mas lalo tayong magpo-focus. Kumbaga, syempre sa mga sinaunang mga nagawa natin na pagkakamali is hindi na natin sila gagawin. So gagawin natin is bagong ano, tawag dito, ah, method. Kumbaga, palagi lang tayong ano dapat, newbie. Yan. Huwag kang magiging veterano. Never kang magiging veterano. Kapag ka naging veterano ka at pinanindigan mo yung pagiging veterano is ayaw mo nang mag-aral ng iba pang paraan. Parang ganun, di ba? Basta yun na yun. <laughs> But yun na nga, mas ano ngayon, tag dito, mas kakaiba. Mas tututukan natin. Siyempre, lalo sa first toss, isa yun sa mga big ano natin na pagkakamali nung last year. Yan. Alright, so far wala pa naman tayong na i-encounter na ano na <clears throat> kakaiba. Yan. Ito barako, oh. See, batang bata. <clears throat> Pag hinawakan mo, ito yung sinasabi ko sa inyo. Yan. Yung ilong. Yan, para siyang namasa. Pero nung tinignan ko, hindi naman. Ano naman pala, uh, tag dito, uh, natural lang kasi nga sa pinainom natin. Alright, so ito, tingnan nyo. Ganyan lang sila. Ito, ito mga ano. Yan, stay put lang kumbaga. Diyan lang sila. And then, tomorrow or Sunday, kasi ano ngayon eh, Friday. So happy Friday nga pala sa lahat. Uh, mga dumating sa atin is i-ano ko na doon. Tag dito, uh, ilalagay ko na. Pero syempre, uh, masid-masid muna tayo sa mga drop. Number one yun na mahalaga. Diba? Number one na mahalaga pa. Yan. Ayun, oh. Ito malupit. Ah. Malupit to, boy. Yan. Martinez Classic. Yan, napakalupit. Sinuportahan tayo ng isa sa mga malakasang ano, malakasang one low price dito sa U S. Ito naman kay Nibos. Yan. Masid-masid lang tayo muna. Ayan, hindi tayo pwedeng pasok lang ng pasok. Ayan. Ito naman ay kay Robert. Yan. Ganda oh.
Ito naman ay kanino nga ba to? Ah, uh, Tornapol. Tama ba? Yung kay Paul. Uh, shoutout nga pala kay Paul. Ayan. Kay Chavez. Ganda oh. Grabe oh. Ito pwede na itong ilipat doon eh. Ayan. Tapos ito. Ayan. Ito kay Golden ano. Golden Valley Wallow Praise. Tapos ito naman ay kay Jonas. So pinagsama ko sila kasi nga ano, kawawa tong dalawang itim. Dahil walo tong nandito. So ginawa ko lang anim dito para lahat sila makakain ng maayos. So yung etong mga to isa, hindi ko pa to maililipat. Siguro mga ilan dito pwede na. Pero yung mga pinakabata hindi pa pwede. Tulad nito. Yan. Yung mga bagong walay pa lang sa ano, sa tawag dito, sa mga magulang nila. Yan. Siyempre, kailangan muna natin silang palakasin ng kain. Isa yun sa mga pinakamahalaga. Yan. So, yun na nga. Bali, soon, magpapakawala na tayo mga tol. Yan. Ganda oh. Diba? So, good luck sa mga entry dito sa Capistrano Classic One Low Price natin. Yan. So, ano lang tayo, ah, easy but surely lang tayo. Yan. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta dito sa Kampo Capistrano. Ah, kailangan ko yata ng tubig. Medyo kinakapos tayo ng bahagya. Alright. Ganda ng mga ibon, grabe. Kakatas lang nila kumain. Siyempre nagbigay tayo ng ano, uh, para sa immune system nila. Yan, para mas lalo silang ano, uh, maging malakas. Yan. Para siyempre ano lang, uh, tawag dito, hindi sila basta-basta dapuan ng sakit. Siyempre, isa sa mga pinaka dapat nating iwasan. But yun na nga, sa sobrang ano, uh, pagtuto ko sa mga to is konting ano lang, kunyari let's say na parang pag nagpakain tayo ayaw kumain o ayaw makipag sabayan sa pagwawala is dinadampot ko na kaagad, tapos nilalagay ko sa quarantine area natin. Pero kapag ka nakasurvive na siya, so doon ko lang binabalik dito. So far meron pa lang tayong isang ano tawag dito, uh, inalis dito, pero naibalik na rin natin kaagad kasi nangyari lang pala sa kanya is para lang siyang na-stress. Kumbaga pag nagpapakain tayo, kumakain naman siya, pero mostly lagi siyang ano, uh, solo flight sa gilid.
Tapos nung nilagay ko doon sa quarantine area, after mga two to three days, nakita ko na siyang masigla ulit kumain. And then binalik ko dito is okay na ulit siya. So palagay ko is na bigla lang yon. Uh, syempre sabi ko nga sa inyo, kapag ka magpapadala kayo ng ibon, make sure nyong yung mga young bird nyo, isasama nyo muna sa mga old bird nyo at magpakain kayo para at the same time natututo silang makipagsabayan sa pagkain. Kasi nga pagdating dito sa One Loft Race o sa ibang One Loft Race, sa kanya konti pa lang to. Pero syempre yung iba nasa libo. So kailangan na yung ibon nyo marunong makipag ano, muscle to muscle to muscle. So isa yun sa mga ano nga sinasabi ko nga na bago kayo magpapadala ng mga ibon nyo, make sure nyo nga uh, kaya na makipagpa ano, paligsahan sa pagkain. Ayan. So syempre di lahat ng One Loft Race is ano, tawag dito ah uh, tawag dito natututukan ng maayos, lalo kapag ka madami, dahil nga hindi biro yung magpakain ng sobrang dami. Grabe talaga, promise. Sa akin nga wala pang ano, like sabi natin two hundred something, uh, medyo nagwawala na lahat. Paano pa kaya yung libo-libo, di ba? Siyempre mahirap ng ano yun, tutukan ng maigi. Pero siyempre darating tayo sa mga ganong sitwasyon. Lalakit, lalakit, lalaki tayo, sigurado yan, dahil mas habang tumatagal, mas lalong dumadami sumusuporta sa Capistrano at marami mga bagong breeder na bumabalik, ay, I mean na pumapasok, tapos sa mga luma is marami din mga bumabalik. Alright, so marami marami salamat doon, doon pa lang is napaka solid na kagad para sa akin. So yun na nga, bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat. Siyempre, uh, update ko kayo sa ano, sa unang pagpapakawala natin. Ayan, uh, siguro uh, i-ano ko muna sila, trapping. Ayan, sa check nyo sa ano, sa Wing Companion yung mga ibon nyo. Yung mga hindi pa nagkaklak doon is ibig sabihin nandun pa sa quarantine area yon. Uh, kapag ka hindi nyo nakita yung ibon nyo, ibig sabihin na hindi pa sila mapapasama sa unang pagpapakawala. And then, ang gagawin ko, trapping muna para makita nyo nagkaklak yung mga ibon nyo. Tapos, kapag ka nagpakawala na ako, uh, siguro mga two to three days na dire-diretsong pagpapakawala. Tapos doon tayo mag-ano, inventory para makita nyo kung sino yung mga nag-overfly at mga ano na, tawag dito, nasa settle natin na maayos. Alright, so para sa akin na ready to go na tong mga to, kasi kaya to tumagal ng bahagya dahil nga sa may mga old bird na na dumating dito. Siyempre uh, ayoko naman na pakawalan kaagad yon dahil nga sigurado kung malalakas na yung mga yon, Konting pitik lang siguradong lilipad at lilipad sila. Baka lumayo, lumayo dahil sa sobra ng lakas ng kanilang pagaspas. So, ang laking tulong talaga kapag ka meron kang ano, uh, three sixty dahil at the same time, uh, natututo silang ano, kontrolin yung ano, yung ano nila, yung kanilang pagaspas. So, at least kapag ka pinakawala natin sila, alam na nila kung paano nila kokontrolin yun. Pero iba pa rin kasi pag nasa taas na, iba na yung view nila kapag ka lumilipad na sila. So, yun na nga mga kabro ko to. Bale, siguro hanggang dito na lang muna yung ating video. And then, yun na nga, maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Capistrano Classic. Siyempre sa mga mag-entry pa lang, uh, P M nyo ako para alam kung meron tayong darating. Pero kahit hindi nyo naman ako i-P M, automatic na mag-ano sa akin yung ano, yung post office na mag-i-email na meron nagpadalang ibon. Alright, so yun na nga, bali hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go.